Wala, wala akong na-receive.
Wala kami yung time na yun.
Sa inyo po, sa inyo po inabot, sir.
Wala akong na-receive.
Nung April eighteen po.
Wala nga akong na-receive.
Ay, nakakuha tayo ng parcel and nagpe-prepare na lang tayo para pumunta ng area and may tatawagan muna tayo gawa nung meron tayong customer complaint. Yan. Thank you, ma'am. Ayan, proceed tayo dito sa ano. Proceed tayo dito sa block saan dito yung customer na nag-complain na nasan daw yung order niya. Nakatagas delivered pero oo, daw yung order niya. Pero sigurado tayo na deliver natin kay sir and confirm na ballpen yung laman nun. Opo! Ma'am, sa Lazada po, regarding po sa customer complaint, si sir po yung nag-receive nun. Po. Hindi po, yung complaint niya po, yung customer complaint niya. Yung deliver ko ng April eighteen po. Yung customer complaint niya, ma'am, regarding dun sa...
Gel pen ba yun? Hindi ko natanggap eh.
Opo. Si sir po ba nag-receive nun, ma'am?
Sino, sir?
Si ano po, si sir, tatay niyo po ata.
Nagtanggap? Kasi hindi mo siya naisip nun eh. Kasi nakalagay lang dito.
Ay, hindi po, ma'am. Hindi po, na, pinicturean ko po, si sir po, nagsabi sa akin po, wait lang. Siya po nag-receive, ma'am.
Hindi ko to nag-receive.
Wala.
Tina- Tinanong pa po ni sir kung ano laman, sabi ko, ballpen po ata.
Wala, wala akong na-receive.
Wala kami yung time na yun.
Sa inyo po, sa inyo po inabot, sir.
Wala akong na-receive.
Nung April eighteen po.
Wala nga akong na-receive.
Parang wala nga kami nun eh.
Ano, check ko lang nung, nung sa araw yung ano lang, yung maliban delivery nyo, yung ano.
Yung parang Spider-Man na hoodie. Eh, ay, wala ba yung parang Spider-Man?
Oo, mali.
Basta kulay pula lang siya.
Wala akong, eh, nakalagay lang dito. Paano, paano namin ma-
Hindi po, ang pinicturean ko po yun dito, hindi po nakalagay, sir. Naka, naka-picture po dito yon kasi may mag-receive.
Oo, dapat na pinicture mo nung receive ko.
Ay, bawal po yung mukha, sir.
Ay, hindi, hindi nga.
Hindi, ako nakalagay yung kamay ko.
Hindi, kamay ko.
Eh, na, nasa po yung pouch?
Tsaka yung
Pati niya po ko ng pouch, yung mga na-receive niyo po.
tsaka instruction kasi dito, yan. Dito, sabi ko nun sa kay Arnold, dito siya shoot. Kasi may box kami dito palagi.
Ay, wala. Nandun po yung nakalagay, ma'am, nung time na yon. Asan po yung pouch?
Sandali.
Pa-check po ako ng pouch.
Wala nga pouch eh. Paano na?
M- meron po yun, ma'am. Na-receive.
Hindi, hindi. Hindi, hindi ito yung sa ano.
Alin?
Wala nga kami nare-receive eh. Paano mo sasabihin sa akin na-receive?
Kayo lang po ba yung lalaki dito, sir?
Ha?
Kayo lang po yung lalaki dito?
Oo.
O, kayo po yung nag-receive nun, sir.
Wala nga ako nare-receive. Sana si di na-receive na namin.
Wala po kayong C C T V dito, sir?
Wala.
Wala. Ito yun, no?
Ah, ah.
Yan nga po, tinanong pa nga po sa akin kung ano laman.
Hindi, pakita mo yung picture, yung picture.
Hindi po, yung pouch na lang po na na-receive, yung sinabi niyo mali.
Wala nga ako paano. Wala.
Paano namin sasabihin may na-receive?
Ah, itong pouch na to. Nakadikit sa wall. Yan. To.
O, yan po yung dineliver ko dito. Opo, nasan po yung pouch na yan?
Oo nga. O, wala nga kami.
Ay, paano ko makikita yun? Wala nga kami nakuha.
Wala nga kami nakuha, wala na na-receive kasi pinicture mo dito sa labas.
Meron po, maybe. Ay, hindi nga po, kasi i-receive na nga po ni sir. Kaya, kaya po nagsabi na, sir, wait lang, sa loob po kayo.
Wala akong nare-receive. Wala akong...
Eh, kasi, hindi naman, hindi naman po namin pag-iinteresan yan, ma'am.
Oo, kaya nga. Pero ang dami na na-receive na. Pero pati ito wala. Siyempre ito rin, kapag ito wala. Pati sticker na wala eh.
Ang dami pang wala.
Hindi, ito, pero ako mas gusto ko yung gel pen. Kasi gusto ko talaga ito.
Pare, gawa paraan kaya kay.
Ano kaya yun?
Paano namin masasabi na na-receive? Wala nga kami na-receive.
Siyempre hindi ko naman
Ah, kayo po yung kausap ko noon sir, kung kayo lang po yung lalaki dito eh.
Hindi, na-receive ko noon. Basta may na-receive ako noon. Yung,
Gan'to po, gan'to yan sir, explain ko yung ano ko ha, yung yung senaryo ng time na
Oo, oo.
ah, hmm, ah,
yun. Tumawag po ako dito, ang name ni ma'am. May sumagot po sa loob, lalaki, kayo po ata yun, kung kayo lang po yung lalaki dito.
ah, hmm. Isang beses na ako naka-receive, yung na-receive ko yung ano, yung hoodie lang, yun lang na-receive ko.
Sabi niyo, wait lang po.
Oo, yung hoodie.
Yung ano,
Kasi po ta's tinanong niya sa'kin kung ano pong laman.
wala ako, hindi ako, <laughs> hindi ko tinatanong.
Ay hindi po, ti tinanong ko kung ano yan, sabi ko parang ballpen po kasi may gel po nakalagay.
Wala, wala nga, wala akong na-receive.
Hindi, yung mga pouch po na na-receive niyo nung nakaraan, pwede po makita?
Wala akong tinapon.
Siyempre pinagtapon ko na, pero wala naman laman kasi siyempre pagkakatapon 'no, tignan ko walang laman tapos tinatapon ko.
Hindi kasi sigurado po ako pa-receive nandito eh. May video din po ako nun kaya lang yung motor ko nandun, yung camera ko nandun din po, pero yung video po tumatawag po ako dito.
Wala nga.
Wala, wala. Ito yung pouch na huli ko na ano, ta mali pa nga ang delivery.
Ano po yung pouch? Yung pouch po yung ano, tingin nga po.
Ayan o, ayan o.
Patingin po.
Ayan o, ang laman niya yung eto hoodie.
Hindi, patingin nga po ako nung ano ma'am. Ay, paano po ba i-back?
Bakit naman kami magrereklamo kung
Oo.
Hindi po, hindi din po ako ma hindi ko din po ipagpipilitan yung ano kasi alam ko po sarili ko delivered po yun, paki-back na lang po,
Oo. Oo.
hindi, kung
Itong pouch na 'to kasi
pa-check po ako nung hindi yung pouch po patingin ako ma'am.
Alin ba? Yung sa'yo?
Yung kanina po, yan yan po yung laman eh.
Yung kanina? Tingnan ko nga.
Hindi, dun po sa picture niya ma'am, dun sa picture mismo.
Sa photos?
Opo, sa photos.
Iba laman nun, hoodie na hindi ko naman inorder.
Ah, patingin po ako.
Wala lang, hindi ko makita ko.
Hindi, yung isa po, yung mismong hindi, yung mismong pouch po.
Pare-pareho lang yun, eh, sabi Pinicturan ko yan kasi yan ang laman nung mali.
yan yung natanggap ko.
Yung laman niya yung parang hoodie na red. Yun ang pinaka-latest sabi ko, "Ano 'to?" Hindi man 'to hindi ko din mapalitan yung ano. Nagtapon nga ako ngayon, wala naman talaga kasi doon ko lang nilalagay ng delivery na nasa
Tinapon mo na yun.
Eto po yung pina-receive ko sa inyo, oh.
Yan yan pareho?
Opo, eto po, kaya lang iba yung laman, na-receive
Iba yung laman.
Ayo, ito.
na-receive niyo po pero iba po yung laman.
Ang laman yung hoodie.
Oh, yun po, hindi pero na-receive niyo po yung parcel ma'am?
Oo.
Okey, si sinasabi mo kasi gel pen, pero ang nalagay Oh, ito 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 laman.
Yun nga po, kasi binasa ko po, nag-base po ako sa description. Ay hindi ko po alam yung laman kasi nagbase nag-base lang po ako sa description.
Eh, paano ngayon 'yan?
Ire-return niyo po yun sa seller ma'am, ta's hingi ah hi hihingan ko po kayo letter kasi ma'am, ako naman po yung maapektuhan sa tra sa trabaho ko.
Eh, aalis na nga kami. Kasi
Hindi, na-receive ko nga yan. Tapos
Yun nga po sir, ako po yung nagpa-receive sa inyo nun.
Pero hindi po hindi ballpen, ayan.
hindi ballpen.
Oh, yun yun po yung mali ma'am, yung seller po yung mali, hindi po sa ire-return niyo po yan.
Paano natin gagawin yan? Paano natin?
Ah, saka paano ko ire-return 'yan?
Sa app po, na-order receive niyo na po ba yan?
Oo.
Ayun lang, kung na-order receive niyo na po sa app.
Ito, i- i-
Eh, siyempre inopen ko, malay ko ba yan ang laman.
Hindi, okey lang po na na-open niyo.
Oo.
Pero ang tinatanong ko po kung na-receive niyo na order receive niyo na po sa Lazada app niyo?
Eh, hindi ako nag-o-order yung isang ano, classmate ako, eh.
Hindi, order receive, patingin nga po ng Lazada app niyo ma'am.
Hindi, wala ako, siya nag-order nun, ano hindi siya hindi ako nag-order, siya nag-order para sa'kin.
Ay hindi yun yun. Hmm. Picturan ko lang po yung pouch.
At saka yung ano, iba yung na-receive na, iba yung
Ayan, kaya po tama yung si sir yung nakausap ko ng time na yun.
Oo, yung kasi sabi niya
Oo, yun nga.
Kaya lang po ang ang mali po do'n, iba yung laman.
ballpen.
Oo.
Oo.
Kasi ang nag yung tanong sa'kin ni sir na kung anong laman, sabi ko ballpen, nag-base lang po ako sa description.
Sabi ko ballpen, tapos ito laman.
Oo, pero pagbukas namin dito,
Oo.
Oh, yun nga po.
Sabi ko, "Ano 'to, hindi naman 'to"
iba na yung laman.
Opo.
Yung ano,
An
Paano gagawin namin ngayon diyan, ayan
ayan ang la-
Kung sino po yung nag-order ma'am, yung app na gamit i-ano niya po, return and refund, dito po.
ayan ang laman oh.
Sige, ibigay mo sa amin ano.
Ganito po yung gagawin niyo. Punta po kayo sa may account. Yung to receive, nandito naman po yung mga to receive niyo, kahit receive niyo.
Si Arnold na mag-aano niyan, eh.
Hindi, kunin mo na pa, alam niya.
Hindi ko naintindihan kung ano yung Wala.
Hindi ko, ano, hindi ko, hindi ikaw magte-text kay Arnold eh.
Yan, maka makikita niyo po dito kung ano yung ano, yung yung item. Tas ki-click niyo po yung return and refund.
Meron pala return and refund eh.
Opo.
Sabi mo kay Arnold.
Tas ma'am hi hingi lang po ako ng letter kasi kailangan po sa office namin, eh, na na-receive niyo po talaga yung item, iba lang po yung laman.
Sabi ko kay Arnold, ito ito na ito pala yung item pero ang laman hindi gel pen, ito ano.
Yes po, opo.
Kaya pala sabi ko, "Saan gel pen?"
Picturan ko din yung ano ma'am, yung naging laman.
Alin?
Yung laman daw.
Yan, wait lang ma'am, ah, picturan ko lang. Tas ma'am pahingi po letter ha.
Magkano laman daw?
Na
Nakalagay pa sa maleta. Baka dun sa
Hindi, okey lang po, 'wag niyo na po anuhin yung laman. Hingi lang po ako ng letter.
Kasi sabi ko na lang, "Arnold."
Iba yung laman po ng parcel.
Lagay mo letter, lagay mo receive but uh, wrong, ano, wrong item.
Opo, tama po. Kaya kaya po tanda ko kay sir, eh, nag-ano tayo ng time na yun, eh.
Wrong item.
Kasi iniisip in-expect niya sabi mo ballpen, eh, wala naman siya natanggap na ballpen.
Opo, yun nga po. Nag-base lang po ako sa yung sinabi ko kay sir, sa description.
Sabi is
Bukas niya, bakit mo ito?
Opo.
supposed to be gel pen daw 'yan.
Mm. Kasi nakalagay po.
Return refund daw.
Opo, return refund po.
Ano sabihin ko, ano yung anong gagawin niya?
Paano yung
Eh
Ano po, 'pag once na i-process na po natin sa return and refund, papasok po siya sa Lazada wallet ni sir, kung kaninong account po.
Sa kanya papasok yung refund.
Opo.
Ano sasabihin ko dito sa kanya?
Ah, return and refund process, ma'am.
Paano yung return yung item?
Pipick-upin po yun dito.
Ito.
Opo. Kami din po pipick up na kung kanino po ma-a-assign sa'min.
Eh, yun, tapos napupunta naman kay Arnold yung bayad, huwag natin ibigay. Eh, para mapalitan. Eh, kung pwede rin gamitin na ni Teo yun, kaya kailangan ko sana sana order na lang sila ng gel pen.
Hmm, sabagay 'no.
Hindi ba pwedeng palitan gel pen yun?
Mm.
Balik ko na lang item?
Hindi. Iba iba-ibang seller po kasi yan ma'am. Ang nangyayari po yung kung ano i dadalhin sa'min ng truck, yun de-deliver namin.
Okey.
Ma'am, hingi na lang po ako letter.
Anong sabihin ko?
Na-receive niyo po yung parcel pero iba ilo iba po yung laman.
Eh, ano, wala akong ballpen.
Tsaka isang I D ma'am, mapipicturan ko lang po.
Kasi sa gano'n ma'am, ang trabaho kasi namin maapektuhan diyan.
Kausapin ko na lang kaya to.
Opo.
Kausapin mo na lang.
Possible kasi ma'am ma-terminate kami sa ganyang complaint.
Mali ang delivery pala.
Mali po yung laman.
Kaya sa amin ballpen. Iba naman pala yung ah.
Hello?
Lord!
Mercy. Sabi mo kasi hindi na-receive, kaya yun ang sinabi ko.
Hello sir.
Na-receive pero iba item.
Hello sir, good morning po. Ako po yung nagdeli ako po yung courier na nag-deliver sir.
Hello? Oo, nireklamo ko kasi sa Lazada eh.
Yun nga po.
Ano ba nangyari?
Pero iba pala item.
Ah, sir, ah, receive po yung i yung ano sir, yung item sir, kaya lang po iba yung laman.
O paano yun? I, ano ko, nag-request na ako ng ano eh, ng return.
Oh, yun i-return refund po, opo, pwede naman po yun.
Ng refund. Oo, eh wala naman. Hindi naman nagre-reply si seller.
Ay, wag po kayo kay seller mag-direct sir, i i-direct niyo na po sa return
Oo, pati kay Lazada. Oo, sa Creo.
Hindi po.
Hindi pa nire-replyan. Si Lazada.
Opo, sa mismong sa mismong app niyo po sir sa to receive.
Oo, doon ko nga ginawa. Doon ko nga ginawa, nire-refund.
Tas, ah, return and refund, opo.
Oo, nire-refund ko na. So, hindi pa nagre-reply.
Ah, bale waiting pa po ng approval 'yan ng seller, once na hindi po nag-approve yung seller sa binigay na oras sa kanya, automatic po siya mare-return and refund po siya.
Ah, o sige. So, antay na lang.
Opo, nag ah, naghihingi lang po ako dito kay ma'am ng ano sir, ng letter na na-receive niyo po yung parcel pero iba po yung laman. Kasi sir yung sa gano'ng senaryo po kasi sir, kami yung mawawalan ng trabaho.
O, sige, sige, sige.
Mali naman pala. Eh, paano yung gel pen, Arnold?
Kausapin ko yun.
Hindi na yon?
Hello, hello?
Paano yung gel pen?
Wala. Wala. Mukhang bogus yung seller na yan. O, iba talaga.
Opo.
Wala yan.
Gel pen, yung pala iba laman.
Iba laman. Pati loko yung seller.
Yung parang hoodie na, ang pangit-pangit.
Oo, hindi nanloloko. Pag na-refund, ibalik ko na lang sa'yo. Ah, hintayin na lang natin refund. Ah, refund eh, ha?
O, sige. Okay.
two hundred plus yan eh, di ba?
Wala pa yung papel na, ah, may papel ka ba na?
Oo, sige, sige. Ako yung
Okey lang po yung papel na may sulat po, basta maano po yung letter.
Take care.
O, sige.
What?
Sulatan mo na ako ng picture ba? Mas ko sinulat. Ay, ang ballpen. Ano, ano ilalagay? Kahit ano.
Ah, receive niyo po yung parcel, ah, mag ano po, name niyo po.
Sabi ko?
Ah, name, ah, una po.
Ano na kanino yung address?
Hindi, wag na pong address, ah, letter lang po talaga, opo.
Ano, receive parcel.
Mali. Kaya pala, mali pala yung item.
Opo, pero iba po pala yung laman.
But delivered the wrong item.
Opo. Iba yung pinadala ng seller. May mga natanggal na po kasing ganyan sa'min ma'am.
Tapos, ano ay, ano?
Hey, uh, receive the parcel but
Deliver the wrong item. Ano lagay ko ngayon? Ano pa? Meron pang I D?
Sa Ah, opo. I D po, tsaka pangalan niyo po and pirma.
yeah, kasi sinabi na receive the parcel but delivered the wrong, the wrong item. Pero ano lang.
Ay, ano kaya?
Um, kaya nga, kaya,
Yung I D.
Lagay niyo na lang din po ma'am, si seller po yung may ano.
Si seller po yung may mali.
Ano sabihin mo din?
Seller, uh, seller did, uh, gave the wrong, ano, gave the wrong item.
Eh, wait lang po yung I D, sir. Picture ko lang po.
Sabi nga daw, huwag na orderin yun, baka wala talaga siya doon ng item.
Pag sa ganun, sir, huwag niyo na po orderin sa customer, eh, sa seller yung ganun, sa shop ulit.
Kasi baka mamaya, pag, kasi maganda ng item, nakakaano ng attention, kasi wala wala sila.
Kunin ko lang po yun. Ito pa, ma'am, I D. Salamat po.
Hindi, salamat din. Pasensya ka na.
Okay lang. Salamat po. Ayun, medyo nagtagal tayo sa customer na yun dahil nga di daw nila na-receive yung parcel. Uh, in-explain natin sa kanila and buti na picture nila yung pouch na na-receive nila na yun yung dineliver natin sa kanila noong April eighteen. Kaya lang, iba yung laman. May mga customer talaga na nagko-complain na ganun, iba yung laman pero na-receive din yung parcel. Kaya salamat sa mga customer namin na, na nag-order lagi. Uh, so, try nyo po muna tawagan yung courier na nag-deliver sa inyo bago po tayo chat sa customer support kasi mga pagkakataon talaga na natatanggal, na-terminate dahil sa ganyang, sa ganyang pangyayari. Na-deliver naman talaga ni courier yung parcel pero iba lang yung laman no parcel pagbukas ni customer. Uh, humingi din naman pasensya si sir. Uh,